Magandang umaga mga ka-agri. Ah, pasensya na, hinihingal ako. Ngayong umaga, pupunta tayo sa Sitio Dallag, ah, Barangay Manobo, Magpet upang ah, ah, tawag doon, magbigay ng tulong sa mga kabataan doon, no? Gagawa, magsasagawa tayo ng outreach program. Kasama natin yung mga taga Municipality of Magpet, Tourism Office, yung mga ibang N G Os, uh, volunteer organization na magbibigay din, no? Uh, kasama katuwang ang S L Agritech Corporation, tutulong tayo na maghahatid tayo ng mga uh, ng mga gamit, no? Ng mga school supplies sa mga bata. So tara, uh, akyat na tayo. Medyo hinihingal ako. Oh, magandang umaga sa lahat. So maya-maya konti, kita tayo. So mga pre, mga kaagri, itong daanan na ito, basic lang sa ito, walang tubig-tubig to. Hindi ako hinihingal. May tubig, pingi. Konti lang. Oh no! Ang bag! Ah, mga dadalawang oras na tayo naglalakad. Di pa tayo nakarating sa ating uh, pupuntahan, no? Ah, dito na tayo sa kagubatan ngayon. Medyo ah, lapit ng umulan. Oh, bilis-bilisan natin, no?
Mga ganito, basic lang sa akin. Set up lang dito. Mortal to.
Wow, so cold.
Hindi ako hiningal. Ganyan lang talaga ako magsalita. Si Sir G R Iday, yan yung uh, naga.
Welcome sa Sitio Dallag.
Ito yung ano, nag-organize dito, no?
Pag uli mi na human og papiding na mga bata gagaon.
Mga kasamahan natin, no, mga crew natin na tumulong sa sa ano, anong tawag, no, relief outreach program natin dito.
Hi, video!
J R, yung, yung organizer natin.
Hi, video! Salamat kayo kay Sir Neil Sumalinog.
Si Ma'am.
Mga donation.
Hello, hello, hello. So, magandang umaga uli mga ka-agri, no. Ngayon, uh, pauwi na tayo. Natapos na yung uh, outreach program natin dito sa Sitio Dallag, Barangay Manobo, Magpet, North Cotabato, no. So, uh, nagpapasalamat ako sa mga sumuporta, kay Sir Banjo, sa bumubuo ng S L Agritech Corporation, D N R, headed by J R, uh, Iday, uh, sa tourism, si Sir Carl, tsaka mga N G O na tumulong, no, para uh, natuloy itong uh, ginawang outreach natin. So, uh, shout out nga pala sa mga kasama ko dyan, kay Miss Ricky, kay Bell, kay Eman, Kat, kay Miss Kat, tsaka sa lahat, kay Sir Ebe, salamat sa pagpayag mo na yung mga gamit na hiningi ko, binigay natin sa mga bata. Tsaka kay Sir Raul, sa time na binigay niya sa akin. Tsaka sa shout out sa asawa ko na todo suporta at sumama pa. So, maraming salamat. Kita-kita sa susunod natin na video. Nakasama ang palad, nahulog tayo sa river, no?